Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? So, kumukuha tayo ng ano, kailocano, froggrass, oh. Kasi namatay po yung mga froggrass dito sa side ng bahay natin. Dito lang po yung nabuhay na kumapal. Yan. Dito sa may garden ni Nanang. Pero doon, kailocano, yun, nakikita nyo. Wala po, kailocano. Namatay yung mga tinanim natin kaya nagtatanim ako. Kumukuha ko doon sa harap, tapos saka ko rine-replant dito, kailocano. Yan, oh. Yan, bumunot na ako dito, oh. Yan. Tapos saka ko tinanim. Yan sila, kailocano. So itatanim dito, itatanim natin dito. Yan, kailocano. Sa may mga walang damo. Mabilis lang naman siyang mabuhay, kailocano, itong froggrass. Medyo lilim kasi dito kaya yung mga froggrass ay hindi masyadong malago. Mas gusto kasi ng froggrass yung maghapon na aarawan, kailocano. Tapos laging nadidiligan. Gustong gusto niya po yung tubig. Yan, kailocano, tsaka natin lalagyan ng tubig. Yan, palambutin muna natin yung lupa. Tapos saka natin ilagay itong mga may ugat-ugat pa, kailocano. Yan, baka sakaling mabuhay at dumami yung froggrass dito sa side. Sa harap, kailocano, malago sila eh. Yan, meron pa tayong isang itatanim dito. Dito na rin siguro. Tapos kukuha pa tayo doon sa harap para nga yon. Dadagdagan pa natin yung tanim natin. Kasi nag-umpisa naman ng umulan dito sa Ilocos. Paparating na naman na yung rainy season. Kaya maganda na naman yung magtanim ng mga froggrass, halaman, ganun, kailocano. Ang kailocano, ang laki, oh. Tapos, saka lang natin babaon sa lupa. Ayan. Sana mabuhay ka at magparami ka. Yan, kailocano. Saka natin diligan. Yun. So, nakapagtanim na rin ako dito, kailocano. Yan, oh. Mga bagong tanim lang yan. Yan, dito lang talaga sa may lilim, kailocano, yung mahinang nabuhay yung mga froggrass, oh. Kaya nagtanim ako. So, naimbag nga aldaw yo, kailocano.